Ba! Kay may buntag sa inyong tanan mga tol. Naa ko sa inyong atubangan karon magsinumog na sad ko. So, Swertres guide sad ta. So ay dugay-dugay da ay nasigta na tanan. Tuplo ka na ng like ug i-share na dayon para mudagwat sa tibuok kalibutan na atong paswertres kay kuyaw kay natong mga paswertres aron makabalo sila nga grabe atong paswertres dinhi. Dili basta-basta. Gikan sa laing planeta ug gikan sa kaban sa akong lolo. Napunta yung mga bulang kristal. Okay? So today is September twelve. So eyes to the board mga tol, eyes to the board ha. Gunit og papel og ballpen para malista nimo ni. September twelve ta karon, ay mo kumpiyansa. So happy birthday sa nag-birthday karon, basin na nag-birthday karon diya, pero birthday sa akong uyuan karon, shout out ako Milabs bebe. Okay. Happy birthday. More more bir- birthdays to come. Okay. So may buntag again. So today is September twelve, na nasad ta sa atong mga binutbut style swertres. So share atong video para budagwat sa tibuok kalibutan. Mahibalo sila nga naa tay mga paswertres nga dili basta-basta gikan sa laing planeta. Okay. Okay. So kada atong palibot ta dinhi sa gawas kalibutan karon ay kwan. Nasa laing planeta din, nasa sa laing planeta nang wa tag numero sa swertres, okay? So standby lang mo diha kay mag-compute sa swertres ay mo kumpiyansa, okay? Hindi ta sa atong mga binutbut style. Uy, hulog akong numero. Okay. Okay, dinhi ta sa atong mga binutbut style ha. Okay, dinhi ta sa atong one. Resulta, mag-recap sa ta sa resulta kaya ang resulta kagahapon atong balikan kay natay mga bahaw nga numero. Okay. So six five nine ang two P M. two P M na six five nine ay kumpiyansa na kay wala ta kadaog na. two eight zero ang five P M. Nakuha na to siya sa compute but dili sa plastar. Dito na to siya nabutang sa atong YouTube channel, okay? So dinhi din to sa kani mo pinaka the best six zero seven. Kumpiyansa kayo ta. Kumpiyansa kita sa zero six zero seven. Ay sa gigawas nga wala na ta nagtaya. Grabe ka master. Iya kitang gibantayan. So wala kita mahimo. So man gid nga pusoy man kita. Okay? Okay. So ilista ilista kay diya ta magkuha og one. Pasakay combination, di basta-basta na itong pasakay combination kay gikan gyapon ni sa laing planeta, gikan gihatag ni sa mga bas, dili basta-basta nga mga kwan, mga elemento sa kalibutan. Okay. So dinhi ta sa zero zero. Pasakay combination na zero zero ayo kumpiyansa na kay basing busakay ang duwa na. I-combination nimo dinhi sa ubos dayon nga one four three six yang combination.
Hindi totoo yan.
Ay kumpiyansa. Eyes to the board, tanawa, analyze pag mayo unsay imong makuha nga combination na combination ka na diya. Imong missing na to karon ato atong missing atong missing karon is one four. Pwede na sila mag-uban, pwede po na sila magtinagsa. So naa tay gihatag nga pamintin. one four ah, ay kumpiyansa na, ay kumpiyansa sus, ay kumpiyansa mo pusoy na sad. Okay. So lista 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 lista. Ha nara. Ay kumpiyansa. So sure ball na kay na diya ay mo makuha nga kombinasyon. Grabe na ka sure ball. Kuha na kini mo busagak na gid kani karong adlaw. Ay kumpiyansa two P M five P M two hits ka karon. Ay kumpiyansa. Kay di basta-basta atong mga numero gikan sa laing planeta, gikan sa kaban sa akong lulo ug gikan sa atong bulang kristal. Okay. Okay, irista irista irista. Mana na lista na ninyo ang kumpiyansa na.
Op, gakahuyong atong board. Hawiran ta kay basi mahulog. Okay. So, eyes to the board mga tol, eyes to the board. Ang pinaka the best, gihatag naman ako ni ako balikan sa nako niya. Nako pinaka the best, best of the best. Ay mo kumpiyansa. Best of the best, the best, the best, the best. Ha? Ay mo kumpiyansa. Gihatag naman ako ni dito sa atong isa ka channel. Isa ka page na to five zero nine ug six two eight. Gihatag na nato na og kani si Kwan. Ah, eight one six. Si eight one six. Si eight one six. Gihatag na nato na. eight one six, i-slide po nato siya ah three one six. So, ang pinaka the best na ko ani kani kaning kaning six five zero nine kani kani silang duwa ang pinaka the best na ko ana si five zero nine. Panigurado na lang gid og rumble ani. Panigurado og rumble. Ayaw kumpiyansa gid, rambula gid, rumble gid atong style. Pero depende na na sa imo kung kwan. Ayaw gid pag rumble og kwan kanang number para di ka madakan. Numero ra. Ay kwarta ra, kwarta ra, kwarta ra. Ana ra to style. So taya kag singko sa trenta ra imong gasto. Ha? Okay. So dinhi din ta sa atong best gyapon na ni. Ang best, ang best na ko ani kaning duwa pod. Gihatag nato nagahapon pero karon tsada kay na sa karong adlaw. September twelve ayo gid mo kumpiyansa karon ani. Kani eight one six. Ay eight one six no. No no dili one six na siya. Sayop ko. Da basin kani mo gawas ang eight one six ba. Nasayop ko, nasayop ko. Pero ang ato ako pinaka the best kani si three one six. Rumble na lang gyapon ka. Panigurado gid og rumble. Panigurado rumble. Pang pangkuan sa taya ba, pang pampuhunan ba. three one six ayog kumpiyansa na kay di basta-basta na gikan na sa laing planeta nga num- nga numero. five zero nine gikan gyapon sa laing planeta. three one six laing planeta gyapon na. Ayog kumpiyansa ani. Ha? Okay. So naa gyapon tayo mga pinaka the best gyapon. Na tayo mga pinaka the best. Best of the best. Okay? Best of the best. Okay, kani si Kwan, natay duha gyapon ka combination nga. So tarungon di mahulog niya niya. Malangan na sad ta sa atong isto istorya. Okay. So may buntag daya ay pagdangay ay nis dugay sige kitan-aw sige tulala na sa kadiya. Tuplo ka ang share og like dayon. Comment din ka kung taga-asa ka para mahimbawan ta ka nga taga didto ka. Okay? Para ignon ta ka nga nara sa kudini kinaara ka diya. Okay. Okay. Nita sa atong kwan, another combination natay four eight six tsada gyapon gani siya karon. Pero ganahan mo na target na lang.
Target. four eight six target kung ganahan ka. Kung ganahan ka mo rumble, bira dahi. Rambula. Okay. Parisan na nimo siya og four zero six. four zero six. Sa duwa ana na ako pinaka the best ana. Ang pinaka the best na ako diya kani si four eight six. Best. Best na ko ni si four eight six. Ayaw kumpiyansa ani kay basin kung busagak ni sa two P M ay kumpiyansa gyud. Muna akong ingon ayaw kumpiyansa kay basin gawas para ka sa six zero seven kumpiyansa kita. Ibantayan na ta nila. Mga nila na tamo taya. Kaya nila pagawas tanawa, pagawas nila kumpiyansa kay ta wa ta kada og pusoy ta. Ana ra. Sige, pasurtiha ra kita dinhi kani ato mga numero. Compute ra gid niya gikan sa laing planeta. Ipadala nila dinhi gi kuan nila i telegrama. Yung mga kuan nga words sa una telegrama ipadala nila dinhi sa Earth. Gikan sa laing planeta ipadala dinhi gipahatod dinhi sa atong mga numero. Di basta-basta atong mga numero. Mga kuan gid sila, mga banggitan kay mga numero bugawas gid siya ba pag pag dili bugawas posoy na sad ana ra. Okay. So dinhi ta sa atong pinaka the best. Na ako pinaka the best, na ako pinaka the best, na ako pinaka the best. Kuy, nahulog akong kuan. Sign pin. Asa ni? Whiteboard marker. Okay. So dinhi ta sa atong pinaka the best. Tareng, ah, red ta red kay kuan ta karon best of the best ta karon red. Best kay nako ni. Panigurado lang gid og target rumble. four zero three panigurado og target rumble kay di basta-basta na hinatag na sa akong lulo. Lulo pa sa akong lulo, lulo pa sa akong lulo, lulo pa sa akong lulo, karaan na kay numero gikan sa kaban. Ana four zero three. Parisan gyapon nimo sa pinaka the best. Pinaka the best, ha? Pinaka the best sa tanan the best. The best, uh, best friend, okay? So nini six zero three. Panigurado lang gyapon og target rumble. Ayog kumpiyansa kay basi manggawas sa sila. Pero kani ang sure na ko ani akong tagnaon, tagnaon ako ha, tagnaon ako. Ang mogawas gid ani sa ila kani. Kana mo mogawas karong adlaw. Ay kumpiyansa.
Hindi totoo yan.
Pag dili na mogawas karong adlaw, sunod tuig na mogawas September twelve, twenty twenty-six. Kani. Pag di siya mogawas karon sa September twelve, twenty twenty-five, mogawas na sa September twelve, twenty twenty-six kani. four zero three ayaw kumpiyansa. Okay? So dinhi rin ta sa atong mga computation natin basta di basta-basta atong mga computation karon. Magkuha tag kuan last two. Last two ah, ay mo kumpiyansa, ay mo kumpiyansa gyud, murag gid ako ingon sa iyo kumpiyansa. Last two, last two, last two ta, last two. Okay. Dinhi ta sa atong last two, alis sa nato atong kuan para maklaro. Okay. Eyes to the board. Eyes to the board, eyes to the board. Dinhi ta kang six five nine. Kuhaan nato nig last two. Ay kumpiyansa kay dinhi ra ba nagigawa si two eight zero gapon.
two eight zero. Last two ah, last two. Dita, eight eight three one. eight three one ah. eight three one. eight three one na siya. Ay kumpiyansa na. eight three one ah. eight three one, eight three one ha. eight three one. Imong last two ana three one. Last two. three one. Okay? Last two nimo na three one. Okay? Dinhi na sad ta sa another pan binotbot style. Binotbot style, sweater style. Okay? Sa man atong kuan nga na, kuan man no. Okay. Dinhi ta dinhi na sad ta sa kuan. two eight zero. two eight zero o six zero seven. Okay? Okay, eyes to the board mga idol, mga idol, tol eh, mga tol, mga tol. Mga tol tol. Okay. Dita four two seven. Igawas nimo ning plastar kay paggawas unang gawas sa atong naka three hits ta. two seven ang imong last two ana. Last two, two seven. Okay? So, dinhi na sad ta another another. Okay. So last sa atong kwan Binutbot style Swertres guide, okay? Gikan sa laing planeta, gikan sa kaban sa akong lulo, gikan sa bolang kristal, okay? Okay, dinhi ta six five nine six five nine og six zero seven. Sayang gani si six zero seven oy. Kuy gisayangan gid niya six zero seven zero five six. Kada ni last two nimo zero five. Okay. So karon na muna itong Binutbot style Swertres karon sa September twelve. Binutbot style ay kumpiyansa kay basi makabusag ka. Katong nga pangayog numero, tan-aw lang mo ani atong salida sa kabuntagon. Sal-, salida nato karon September twelve, tan-awa lang ninyo ni para makuha nimo mga best of the best combination gikan sa laing planeta. Gikan sa kaban sa akong lolo. Dinhi lang ko kutob. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye-bye.